Shout out guys, ito nga pala sa heneral ferrer T V guys. Ayun po ako i-comment dito guys, tungkol po sa Q C I D guys. Ito po, meron po isang Q C I D na hindi po nabigyan ng bibigay ni Mayor Joy. Ito po sa Aniceta guys. Sabi kada isang Q C I D, isang bahay daw, isang tao. Pero napag-alaman ko guys, tigi-tigi sa kada isang isang tao sa isang bahay. Nakita ko guys, yan, yung Clemente resident, tsaka iba pa. Tapos sabi, bahay-bahay daw, hindi naman pala bahay-bahay. Pumunta dun sa kinukuha na ng mga ibibigay daw ni Mayor Joy guys. Yan. Dito sa amin sa Aniceta guys, ang dami, doble-doble dala nila guys. May lima, anim, apat, tatlo, dalawa. Pero paano po napunta guys yung mga ibang mga stub? Ako po guys, hindi nabigyan ng stub. Ito po, yung I D isa guys, ito. Yan o. Ito guys, yan. Q C I D po yan guys. Oh. Yan o. Q C I D po yan guys. Ayan o. P W D pa po yan guys. Yan. Tapos hindi po nabigyan ng sabi ni Mayor Joy. Ito po ako naka-resident, Aniceta Street kayo. Meron pong lihim na korupsyon po dito sa Aniceta guys. Barangay Apolonio Samson District six. Yan ito guys. Yung mga leader dito guys, may pinapaboran, may pinipiling bibigyan guys ng kung ano man ibibigay na mula sa gobyerno. Yan, sila Nora, Gabagat, tsaka yung mga kasama niya. Si Lorna, yung nagre-retail, at iba pa, pati yung dito, saka iba't iba pa, at saka marami pang iba rito guys. Si Mami Jenna, ayan. Nag-ano po sila sa barangay guys. Eh, lumipat po ko ng bahay guys. Pero dito pa rin ako residente guys kasi nandito po yung I D ko. Yung I D ng lugar na to guys. Pero magpapalipat din ako ng barangay malapit na. Tapusin ko lang itong January guys o December. Kasi sayang naman po yung Q C I D ko. Sabi requirements, Q C I D lang daw. Mas bibigyan daw ni Mayor Joy. Hmm. Lilipat ng barangay malapit na. Parang hindi na talaga ano. Nakaresidente pa naman po ako dito. Dito po sa eighteen D Aniceta Street, Kaingin Road, Barangay Apolonio Samson. Ito po, yan. Yun lang po inaano ko guys. Pero okay lang po yun.
Di man nabigyan to. Pero inano ko naman po eh. Tungkol sa kanila, reklamo ko lang. Pinipili po sila. May pinapaboran sila. Akala nila sa kanila galing yung pinamimigay. Pero galing sa gobyerno naman po yun. Para sa taong bayan. Yan. Hindi dito ako nakaresidente guys. Tsaka yung P W D I D ko, sayang din po kung papalitan ko agad ng ibang address na sa barangay. Kasi lumipat na po kami. Pero dito pa naman ako, kasi twenty thirty pa naman po expired nito. Yung I D ng P W D I D. Yan. Ito po guys, oh, tingnan nyo maigi. Sa kinaukulan. Ayan guys, oh, twenty, twenty thirty. Yan guys, ang expired niya. Pag mapalitan. Ito guys, yan. Napaka ano naman ng mga tao rito guys. Mimili sila ng bibigyan. Tama yung sinabi ni Marcoleta. May pinapaboran sila, may ano. Korupsyon din dito guys, yung ayuda na pinamamahagi nila sa mga tao. Yan, pinipili. Tsaka malamang yung iba, binabawasan pa nila bago ibigay sa kinaukulan. At tsaka dami rin reklamo guys. Merong di nabibigyan at merong nabibigyan. Pero pahirapan pa guys kung ano-ano hinihingi. Kaya sabi, dito nakatira dito. Pero dito naka-address guys. Oh, hindi, hindi na ako nga dito nakatira pero dito pa rin ako guys. Kasi dito rin trabaho ko. Deliver ng tube ice. Dito ko naka-address. Kasi mahirap din kumuha ng panibagong requirements guys. Kasi babaguhin mo pa yung lugar, yung barangay mo, pati yung iba pa kung ano. Yan, dito. Dito lang po sa Aniceta guys. Yun lang po. Kung ano man po. Kung naiiyan nyo. Tama po ba yung ginawa nilang yun guys? Tsaka sa kinaukulan. Q C I D requirements, may Q C I D naman ako, P W D pa guys. Hindi man lang nila idinagdag isa, kahit isa man lang ito guys. Pero okay lang guys. Hindi man tayo, ano, materialistic. Ay, ngayon, bigyan man o hindi, okay lang. Ngayon, wala pa. Samantalang yung karamihan dito, nabigyan na guys. Malayo pa, akala ko bahay-bahay, sabi ni Mayor Paul. Kaya nakapanang kurap sila guys sa mga ganung bagay. Pero sa isang bahay, isa lang daw, yung pala ang dami. Sa loob ng isang bahay. Okay, sa muli po, ilang comment. Paalam.